Yeah. <laughs> Good luck. Double points. Top 6 answers are on the board. Kapag mainit ang panahon, anong body part ang madalas pagpawisan? Mike.
Kili-kili.
Yon! Kili-kili! Survey says. Top answer. Mike, pass or play?
Play.
Play tayo. Okay, let's go, Mike. Kilikili. Kapag mainit ang panahon, Mong, anong body part ang madalas pagpawisan?
Likod.
Likod, yan. Lalo mga bata. Survey says. Yes, sir. Rames?
Singit.
Yeah. <laughs> Sing it! Yan! Sing it! Diego, kapag mainit ang panahon, anong body part kaya madalas pagpawisan?
Noo.
Noo. Alright, noo. Nandiyan ba ang noo? Wala. Mike.
Ulo.
Ulo. Baka yun. Pero iba rin yung noo. Dito lang eh. Survey says. Meron. Mong?
Bumbunan.
Bumbunan. Survey says. Wala. Okay, last. Kasi kasama na rin sa ulo yun. Rames, back to you. Pero bago yan. Siyempre, marami nag-aabang dito sa 2024 sa banda ninyo. Ano bang aabangan nila? May mga bago ba tayong pwedeng i-offer sa kanila?
May bago kaming labas na awit.
Yun!
Tinawag naming Morena.
Morena.
Love song namin sa Pilipinas.
Wow, wow. At ito'y available na sa Spotify.
Nakalabas na.
Yan! Yan, Morena.
Lumabas na.
Yun! Ako, stream na natin. Morena! Morena. And back to the question. Kapag mainit ang panahon, anong body part ang madalas pagpawisan, Rames?
Paa.
Paa! Survey says, wala. Paasa! Cesar.
Kamay.
Pag mainit ang panahon, body part na madalas pagpawisan?
Kamay.
Kamay, Fritz.
Leeg.
Leeg. Givan.
Ilong.
Ilong. Okay, Ruben, eto ah. Uulitin ko, kapag mainit ang panahon, anong body part ang madalas pagpawisan for this round, Ruben? Leeg?
Leeg, leeg.
Leeg. Okay, leeg. Pinili nila ang leeg. <laughs> Andiyan kaya ang leeg. Para sa round na ito, survey says! Alamin natin kung nandyan ang leeg sa pagbabalik ng Family Feud. Kapag mainit ang panahon, ano kayang body part? Ang madalas pagpawisan, ang sagot ay leeg.
Leeg.
Tignan natin kung tama yan, dahil kung tama yan, yes! Makukuha nila ang round na ito. Leeg! Alright, let's see. Meron pa tayong isa. Everybody, number 4, please. Muka. After 3 rounds, narito ang scores. Naghahabol with 36 points ang Sandwich, leading with 190 points ang Cueshe.